At dito, medyo malaki ang ating problema sa ating sasakyan. Ginawa itong sliding ng mga bata. So ito, puro gasgas tong pinakahod sa ating sasakyan. At saka itong wiper niya nasisira. At mayroon na tayong incident report dito sa police station. Puntahan naman natin tong CCTV kung gumagana ba itong CCTV nila. Negative ang CCTV ng Agora Public Market. So mag-interview na lang tayo dito sa daanan. Baka may nakakita man lang sa ating sasakyan na may nagsasampang mga bata doon sa taas.
Nakabantay ka sir og kinsay ano?
Mga bata.
Mga bata.
O nakuha ng wiper ba?
Oo, naguba ang wiper.
O gisa sa kahangin.
Grabe, grabe gas-gas na sa sakyanan no. Ya.
Di, o di ba? O, mo lagi ni.
No, kana siya.
Mga bata, puta na kay dahil rekta gitadlong na gahi kay mga bata.
Mao gani mo ikuan ako nya gi-blatter na hinuon ako sa pulis nya gikuan ako og CCTV diha. Nya kuanan po nako.
Kay mo lagi tarosanan ni ginana.
May gani si sir kay siya na may nakakita nga mga bata daw kuno ang naitungtong diri sa atong sakyanan nga nakaparking ganiha. So kana atong sakyanan oh, mo na dakong damage siya kay puro gasgas gikan man sila sa ibabaw hantod nagpaubos sila diha sa nagpa-slide sila.
Patong na siya dayon.
O patong sila dito sa likod tapos diri.
Mo lang tarosanan ba?
Oo. Mo nang daghan kay gasgas na akong bumper. So na-report na nato dito sa police station. Nya gitan-aw na nato sa CCTV pero ang ilang CCTV diha sir daot ilang CCTV. Naa man sila CCTV diri pero bulag ilang CCTV mo taas pila to.
Wala man CCTV niyo kay CCTV man ni pero wala naman di. Mo kani kanyo.
Ano no? Bulag ang ilang ano. Mga pila edad ato mga bata ato sir?
May pa mga lima siguro ano.
Ay mga bata ba gyud kayo no?
Mga bata pa kayo lagi.
Mga anak sa Badyaw.
Ha?
Di pod Badyaw mga di.
Dili mga anak ba dyan? Murag ang niyang mga inahan na nada sa nag-stall ba parang na tinatindahan.
Ah, diya sa sulod.
Magtanong-tanong muna tayo dito kung mayroon bang active na CCTV dito sa bakery at saka itong owner nitong shop ng motor. So iikutin natin dito sa kabila, dito tayo dadaan sa kabila. Matingnan lang natin kung mayroon bang mga bata or sinong mga bata ang ating makikita dyan sa nakasampa sa ating sasakyan.
Gutom ra po.
Ma'am, pwede ko mangutana, ma'am? Naa moy CCTV diya sa gawas, ma'am?
Saan na imo, sir? Wala.
Wala no? Daot man gud ang CCTV diri sa ano ba oh kay akong sakyanan diha ganiha bagi nakaparking nako tong black god.
Kaya
Gislide-slidean sa mga bata ba.
oo, nag-slide-slide ng mga batang gagmay.
Mao lagi. So gi-report na po nako sa pulis.
Ibadlong man to. 135.
Oo. Nangatanggal ang wiper nya daghan kay gasgas oy.
Gi-report na nako sa pulis, wenta mo kuha ng CCTV ba kay pwede matrace na to og asa to nga mga bata. Mo na ikuan sa pulis. Yang dinhi ang main nga CCTV kay bulag man ilang main diya nga CCTV god. Diri sa main ani nila. Main diri katibukan ning ano ba. Gipa-trace na ko dito, bulag ilang CCTV, walay ikuan. Oo. So ano na lang ma'am, mangutana ko sa bakery basig ko kuan. Oh, thank you, thank you. Oo.
At dito, magbabaka sakali tayo dito sa may bakery dahil na mayroon silang CCTV. Pero titingnan natin kung nakaharap ba doon sa daanan. So yun nga ang ano ko, sana mayroon man lang CCTV na nakaharap doon sa may daanan na yun, harap ng shop.
Kani nga CCTV oh. Kana kung maka-trace basta dito.
At nakatanong na rin ako sa manager nitong bakery. So negative no, wala tayong nahanap na CCTV dahil nandito lang sa loob ng bakery at saka sa harap lang ng bakery
Nakatutok ang kanilang CCTV.
So shout out no sa Agora Terminal at saka Agora Public Market. Kung tayo ay may sasakyan, dapat may maiwan talaga sa labas at may iwan doon sa sasakyan mo nga tagabantay. Dahil ito sa aking Navara, malaking gagastusin. Ginawa lang laruan ang aking Navara, ginawa lang sliding ng mga bata. Hanggang report lang tayo sa police station. Ating tinitingnan ang CCTV ng Agora Terminal at Agora Public Market. Wala tayong magagawa dahil sira din ang kanilang CCTV. Mag-ingat tayong lahat dito makapar.